Viral video ng taxi driver na naningil ng overpriced fare sa airport, iniimbestigahan na ng L T F R B. Hala, naritong news scoop. Iniimbestigahan na ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board o L T F R B ang isang video na kumalat online kung saan naniningil ang isang airport taxi driver sa mga pasahero na aabot sa eleven thousand pesos. Makikita sa video na ito ang lalaki nakaupo sa tabi ng taxi driver na naglabas ng laminated card kung saan nakasulat ang Airport Accredited Regular Taxi Service Meter Rate na may kasama pang logo ng Department of Tourism. Base sa meter rate, aabot sa eleven thousand five hundred pesos ang pamasahe sa Terminal one, twelve thousand pesos naman sa Terminal two at thirteen thousand five hundred pesos naman sa Terminal three at ten thousand three hundred pesos naman sa Terminal four. Ayon sa netizen, isang security guard ang nagdirekta sa dalawang pasahero sa taxi driver matapos sabiing walang shuttle bus papunta sa Terminal four. Pinagbabayad pa umano ang mga pasahero ng tig ten thousand pesos at nilak ang taxi hanggang sa makapagbigay. Sa ngayon ay sinusuri na ng L T F R B Board of Authenticity ang naturang video at tiniyak na mapapatawan ng parusa ang responsable sa insidente.
Sa parte po ng L T F R B, we are very much ready to deliver the show cause order doon po sa driver. Pero we, we don't have anything to start on. Wala po kaming detalye nung taxi, plaka. Alam lang ho namin ang galing ng Terminal three at ang biyahe po ay hanggang Terminal four.
Oo.
Pinakitaan po ng laminated na placard na nagkakahalaga ng pasahe ng eleven thousand to fifteen thousand. Then in close coordination po with the M I A A, taxi driver naman po kasi ito dito sa Terminal three. Yung kaha po ng katawan nitong dalawang mokong po na ito, eh kilala po na sigurado ng ilang mga taxi drivers din.
Oo. Oh.
Unfortunately, wala siya doon. Siya namamataan doon sa area na yun. Kaya po kami sa L T F R B, minessage na rin po namin yung original uploader na ano pong plaka. Baka po may copy siya ng plaka para po makapag-start kami ng mas mabilis na investigation.